Panibagong araw ng pagpapakitang gilas ng mga henyo ng barangay dito sa Gimme 5!
Give me 5! Present pa rin ang ating technical committee sa pangunguna ni Senator Tito Sotto.
Ang mga magkakabarangay, galingan nyo ha, lagi namin pinapaalala, lakasan, linawan ng pagsasalita, may additional 5,000 pesos pa rin. Kapag nakumpleto nyo, hinihingi on the board.
Para sa Team Studio naman, no coaching please. Kasi pag nagpahula mamaya si Tito Sen, may 5,000 din kayo. Kaya good luck, Dabarkads. Joe, Bossing.
Thank you, Ma'am Alan. Para sa round 1, AI Dabarkads.
Ellen!
Magingay ang mga ready nang makahula sa Gimme 5. Hi, Bossing. Boss Joey. Kumusta po kayo?
Okay.
Ah, kami naman eh, okay.
Bye.
Okay kami. Sige, baka basta kami ready sa pautakan. Ikaw ba, ready na rin? Paalala sa mga players.
Good luck, Barangay Henyo. May the best barangay win. Round 1, Gimme 5 tayo. Meron lang kayong, 45 seconds to Gimme 5 on the board. Alternate sa pagsagot. Pwedeng magpass pero mag-isip muna ang isasagot niyo. Sayang ang time. Good luck, laban, laban lang.
Okay, thank you, Ellen. Simulan natin ang laro. Kilalanin natin yung unang barangay na maglalaro. Roll, VTR.
Pagdating sa pautakan, sila ang aming panlaban. Hindi magpapatalo at handang-handang manalo. Ito na ang Barangay Tanza 2, Amazing Clerk Squad! Give me five! Give me five!
Bago natin makilala ang ating mga unang players, paalala naman sa mga Dabarkads, kasama natin sa pautakan ng Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa Saya, Plus sa Panalo.
Yes. Ito po mga Dabarkads, kasama po natin ang Amazing Clerk Squad ng Navotas City, ang Barangay Tanza 2. Hi po!
Hi guys! Sino po maglalaro, Ma'am Malu?
Papakilala ko po ang maglalaro na si Gandang John! At ang poging si Eric! At ang dancing queen si Lovey! At ang singer na si Abby! At ang cute na si Joey!
Uy!
Very cute.
<laughs>
<laughs> Ready na po ba kayo?
Ready na!
Alright, pwesto na po. Amazing Clerk Squad ng Barangay Tanza 2.
Ang cute ni Boss Joey.
May tansa pala sa Navotas, ano?
Yes po.
Ala ko sa Cavite lang eh.
Tokayo eh.
Okay, choice on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Lugar po.
Lugar.
Oh, bihira yan. Maganda, maganda. Good luck.
Timer ready. Give me 5 on the board.
In 45 seconds, give me 5 na lugar. CA na probinsya sa Pilipinas. CA ang simula.
Umpisa, no? Umpisa.
Probinsya sa Pilipinas.
Okay, audience,
45 seconds, go.
Pass.
Pass agad. Eric.
Calamba.
Calamba. Oh, sige.
Probinsya.
Probinsya, probinsya.
Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro. Louis B.
Catanduanes.
Catanduanes. Joey.
Cagayan del Sur.
Cagayan del Sur. Okay.
Camarines Sur.
Camarines Sur. Eric.
Caramoan City.
Caramoan City.
Camarines Norte.
Camarines Norte. Probinsya.
Probinsya nga eh.
Cavite.
Cavite. Joey.
Yun, correct.
Calamba.
Calamba. Aha. John.
Pass. Pass.
Aha.
Pass.
Pass. Naku, nagayahan na.
Pass.
Pass.
Pass. Pass.
Ayaw niya na mag-isip, ha?
Caloocan.
Hello.
Probinsya nga.
Okay.
Mali.
Meron tayong kukurekin muna sa kanila.
Nakadalawa naman.
Sabi nila, Cagayan de Oro. Hindi pwede. Kasi ang nakalagay sa board, Cagayan, number 4. Probinsya ang Cagayan. Ang Cagayan de Oro, city yun.
Yun.
Oo, di ba? Tapos, dali ng CA, ang dami niyan eh. Number 5, bigay mo na.
Happy.
Number 3, 5,000.
Okay.
Sino una? Direct. Wally na una. Wally.
Pangalan niyo po? Anong hula mo?
Cabanatuan.
Cabanatuan!
Probinsya nga eh. Paulit-ulit kami.
Iba siya, probinsya.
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 Karen.
Mami, ano po pangalan niyo?
Crisel Garballo.
Ano po hula niyo?
Ay, nako.
Ay, nagtaas na kamay. Wala sagot.
Carmona daw po.
Carmona.
Probinsya nga eh.
Probinsya, probinsya.
Mga city binabanggit nyo. Sayang lang.
Province.
Okay, Maine.
Ito po si Miss Angie, ang sagot ay
Camiguin.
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 Malamang yan na yan.
Nararamdaman na ni ate.
Ikaw, ah.
Tita Sen.
Maine, ah. Number 3, bigay mo.
Ayun na, Grabe. 5,000 pesos from Tito Sen. Congratulations.
Galing.
Grabe siya.
Ako meron, apat agad.
Apat.
Calabarzon. Hindi pwede.
Calabarzon.
2 points, 2 points para sa inyo, mga taga-barangay.
Okay, yan ang sinasabi ng mga Bisaya pag gusto kong pabalikin. Camiguin. Okay, ito ngayon ang susunod na barangay. Roll it.
Narito po ang mga kawani ng ating pamahalaang barangay dito po sa Barangay Hulo, Bayan ng Obando, at kasama po natin ang mga panlaban ng aming Barangay, Barangay Hapag Volunteers. Kaya Barangay Hulo, laban!
Eto na sila, Barangay Hulo, Hapag Volunteers ng Obando, Bulacan.
Ang galing! Kumusta po kayo, Mami, Kuya?
Okay naman, ma'am.
Excited po ba?
Yes po, yes!
Ano po ang ibig sabihin ng Hapag Volunteer? Anong binovolunteer nyo?
Halina't magtanim ng prutas at gulay.
Ano po?
Halina't magtanim ng prutas at gulay.
Nagtatanim sila. Ano po yun araw-araw po?
Yes po, minomonitor po namin yung aming barangay garden.
Wow.
Yes po.
O, sino po maglalaro sa inyo, ate?
Kami pong lima, ma'am.
Sige, pakilala niyo po.
Ang dali kausap. Ang dali mong kausap. Ang dali mong kausap.
Yeah,
Pakilala niyo po.
Okay, pinapakilala ko po ang masisipag na Hapag Volunteers ng Barangay Hulo. Woo! Player number 1, ang pinaka-sexy, Sex Bomb Rochelle. Woo! Ang player number 2, dati po siyang sexy pero ngayon ay chubby, si Ate Jesse.
Grabe.
Okay.
Grabe siya.
Player number 3, wala po nakakaligtas sa chismis, Ate Tess.
Uy, uy, uy.
Ate Tess. Player number 4, ang Jimmy Saints po ng aming barangay. Woo! Kuya Eric.
And sino pa?
Player number 5, maliit man sa inyong paningin. Maliit talaga. Ate Jackie.
Pwesto na kayo, Hapag Volunteers ng Obando, Bulacan.
Good luck po.
Good luck.
Kaya malamang pagkain ang pili dito.
Barangay Hulo.
Pagkain, hapag.
Hapag, okay. Choice on the board. Tao, bagay, hayop, pagkain.
Pagkain, boss.
Pagkain.
Ayun na, pagkain. Okay.
Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds, give me 5. The pagkain. Pagkain madaling mapanis.
Nako, okay. Oo.
Hapag yan, dapat. Alam niyo yan.
Oo.
Madaling mapanis. 45 seconds, go.
Kanin.
Kanin.
Ginataan.
Ginataan.
Mga puno.
Ha? Di ba nyo?
Buko salad.
Buko salad.
Pass.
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 Ha? Pass.
Suam.
Ah, Pass.
Pass.
May sarsa.
Sa.
Pansit.
Pagkain talaga.
Palabok.
Palabok.
Minudo.
Minuto.
Spaghetti.
Spaghetti.
Kare-kare.
Kare-kare.
Ginataan.
Sinabi na.
Kaldereta.
Kaldereta.
Pass.
Mechado.
Mechado.
Machado.
Pass. Pass.
Pass. Pass. Ginataang kalabasa.
Ginataang kalabasa.
Ay, nako.
Nakatatlo naman, kanin, kare-kare, menudo.
Ako,
madali pala mapanis yung mga...
Ako, isa lang ang sagot dyan. Spanish food.
Yung ano, pinakamadali sa lahat, ang madalis mapanis sa lahat, ang di nila nakuha. Parang Nakakapagtaka.
ano yan?
Number 4. Bigyan mo yung number 4.
Number 4. Gatas! Oo nga, no?
Siyempre, di ba? O ngayon, 5,000. Number 5. Bigyan natin. Ryan, una.
Yes, Tito Sen. Pare, anong pangalan mo?
Jerome Bibanco po.
Jerome, madaling mapanis sa pagkain.
Bicol Express.
Bicol Express.
Gata.
Karen.
Dito, ay, ito po, si Mami. Ano po hula niyo po?
Tinola.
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 Maine.
Ito po si Nanay Dading. Ang sagot po ay...
Ginataang manok.
Ginataang manok. Another round. Ryan, second round na to, ha?
Yes, sir. Second round. Mami, ano pangalan?
Joanne.
Joanne, ano sagot mo?
Sarsyado.
Sarsyado.
Shadow. Karen.
Ito pa po si Kuya. Ano po hula niyo?
Nilagang baboy po.
Nilagang baboy. Wally.
Ito po si Nanay Josie. Ano hula niyo po?
Gataang gulay.
Ginataang gulay?
Maine.
Ito, sir. Ang sagot niyo po ay...
Champurado.
Champurado. Number, dalawang round na. Pasensya na. Dalawang round na tayo. Number 5. Hindi nyo nakuha to.
Tinola.
Munggo.
Go.
Dali mo naman, papi.
Dali pala mapanis sa munggo.
Oo nga.
Oo.
Hop!
Ba't yung sa amin na 2 linggo, kinakain ko pa.
Buti hindi ka na food poison.
Oo nga, sa bagay, madali bumula.
Kaya pala madalas sira ang tiyan ko.
Okay, tatlo.
3 points para sa mga tiga-barangay Hulo.
Okay, tawagin na natin huling barangay. Roll, BTM.
Hello, Dabarkads! Welcome to... Nais ko pong ipakilala sa inyo ang matatalino, masisipag na youth volunteers na sasali sa TV5 ng Eat Bulaga.
Barangay Palangon Youth Volunteer Team ng Binangonan, Rizal!
Yes!
Last team for today, Kuya Rai. Ito po mga youth volunteers po.
Yes po, youth volunteers po.
Ano pong mga ginagawa niyo po bilang youth volunteer?
So kami po, mga registered...
Baka naman naglalakwatsa lang kayo, ha?
Hindi po, mga registered member po kami ng Katipunan ng Kabataan. So katulong po kami ng SK sa pag-disseminate ng mga information. Nagti-tree planting po kami. Then meron din po kaming volleyball clinic. So yun po, sports, information dissemination, and tree planting.
Very good.
Galing, no? Sino po maglalaro sa inyo, Aris?
So ayun po, pinapakilala ko po yung mga maglalaro sa aming grupo. Ang kuya ng lahat, Kuya Sol! Hey, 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 Ang pinaka-cute, Conrad.
Uy!
Ang pinakamakulit, Lowen. Ang pinaka-pogi, Daw.
Uy!
Alexis. At ako po si Aris, ang Ginoong Palangoy 2024.
Aba!
Let's go po. Good luck. Barangay Palangoy.
Binangonan Rizal. Good luck, boys.
Ano ba? Palangoy ba? Palangoy?
Palangoy po.
Palangoy. Okay. Choice on the board. Meron pa tao, bagay, hayop. Pili.
Tao po.
Tao. Tao. Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds, give me 5 na tao. Ginagawa ng tao habang naghihintay ng flight sa airport.
Oo, mga ginagawa ito.
Oh, no coaching.
Okay. Go ahead.
45 seconds. Go.
Kumakain.
Kumakain.
Natutulog.
Natutulog.
Nakaupo.
Nakaupo.
Nagse-cellphone.
Nagse-cellphone. Alexis.
Nakikinig ng music.
Nakikinig ng music.
Pass.
Pass.
Naghihintay ng flight.
Naghihintay ng flight.
Pass.
Pass.
Naglilibot.
Naglilibot.
Namimili na pasalubong.
Namimili ng pasalubong. Pwede. Oh.
Pass.
Pass.
Nag-aantay. Pass.
<laughs> Parang tinatamad na.
Pass.
Alexis.
Pinapanood yung ibang pasahero.
Wow.
Nakikipag-video call. Pass.
Pass.
Naghihintay ng kasama. Naghihintay ng flight.
Pero tatlo, nakatatlo rin.
Nakatatlo naman. Natutulog. Shopping. Kumakain.
Di namin matanggap yung number 2 eh. May sinabi sila tungkol sa cellphone pero hindi yun ang nakasulat eh.
Ano dapat?
Ang nakasulat dapat ay pakita mo. Nagcha-charge.
Cha-charge.
Sabi niya, nagse-cellphone eh. So hindi matanggap.
Oo.
Eh, bigyan natin ng 5,000 number 1. Ang dali nito. Direct kung sino una mong tawagin, sigurado, huli 5,000.
Op.
Karen.
Eksakto yan.
Mami, ano po pangalan niyo?
Florencia.
Mami Florencia, ano po hula?
Nakikipagkwentuhan.
Makikipagkwentuhan. Next, Wally Boy.
Ito po si Jory. Anong hula mo, Jory?
Nagdadasal.
Nagdadasal.
Maming naka-stripes. Nagbabasa.
Nagbabasa.
Or nagbabasa? Char.
Ryan.
Nagbabasa.
Reading.
Yes, Tito Sen. Nay, ano ang pangalan?
Nelia.
Mami Nelia, ano hong sa inyong sagot?
Papamasahe.
Ay, sarap. Papamasahe.
Papamasahe.
Pwede.
Karen.
May mga masahehan doon.
Po, ate, ano po hula niyo?
Nagpapaalam sa mga kamag-anak.
Nagpapaalam po sa mga kamag-anak.
Nagpapapula ng buhok. Malamang, nagpapapula ng buhok.
Wally Boy.
Emma, anong hula?
Inaantay ang anong oras.
Nag-aantay ng oras.
Maine.
Nakikipagtawagan daw po si ating naka-black.
Nakadalawang round tayo. Pasensya na, no? Ano tinatakaw ko kuminsan? Kung ano yung pinakamadali, yun ang hindi nila naiisip.
Madali lang yan. Eh,
Ano ba yan?
Hinihirapan nila eh. Number 1.
Nagpipicture! Oo, alam mo, iba. Eh,
3 points para sa Barangay Palangoy. Thank you, guys.
Up! May nagtabla.
Okay, check lang natin ang leaderboard para malaman natin kung sinong dalawang barangay na papasok sa next round. Ayun na, Barangay Palangoy nasa top with number 3. Barangay Hulo with 3 points. Barangay Tanza Dos, 2 points lang.
Pero tatanggap sila ng 10,000, Barangay Tanza Dos. Okay, para sa round 2, Ellen, come back. Ellen.
Woohoo! Congratulations, Barangay Henyo! Ipakita niyo pa ang galing niyo dito sa round 2. Henyo game na tayo. Pabilisan lang makahula ang 3 words sa loob, ang 3 minutes. You need to guess 3 words in 3 minutes. Tandaan. Ooh, hindi. Pwede lang ang pwedeng sabihin para iwas sa 3-second violation. Good luck! Laban, laban lang!
Una maglalaro ang Barangay Palangoy ng Binangonan Rizal. Wally Boy.
Yes, bossing, ito na si Conrad. Conrad, sino ba yung mga pambato ninyo dyan?
Ang mga nagpopogian po sila Kuya Aris at Kuya Son.
Nagpupugian. Sila na talaga, hindi mo na papalitan yan, ha?
Hindi na po.
Sige, good luck.
<laughs> Okay, Son and Aris. Ano, naniniwala ba kayo nagpopogian kayo?
Opo.
Opo. Yeah! <laughs> Pampalakas ng loob. Pwesto na, boys.
90% confidence.
Aris.
Pili ng category, may dalawa pa. Bagay, hayop.
Hayop po.
Animal.
Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Land.
Hindi.
Air.
Yes.
Air.
Oo.
Lumilipad.
Oo.
Malaki.
Hindi.
Insekto.
Oo.
Maliit.
Oo.
Tagalog.
Oo.
Alitaptap.
Hindi.
Bubuyog.
Hindi.
Salagubang.
Hindi.
Salaginto.
Hindi.
Maliit, lumilipad, alitaptap.
Oo.
Langaw.
Oo.
Bubuyog.
1 point. Next word.
Land.
Oo.
Air. Land.
Oo.
Malaki.
Hindi.
Maliit.
Oo.
Bahay.
Oo.
Bahay, naalagaan.
Oo.
Aso, pusa.
Oo.
Aso, pusa. Dog, cat.
Oo.
English.
Oo.
English, dog, cat.
Oo.
Dog, uri ng dog.
Oo.
Uri ng dog.
Oo.
Dalmatian, Shih Tzu.
Pumiyok.
Chihuahua.
2 points. Next word.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
Pwedeng kainin.
Oo.
Isda.
Oo.
Tagalog.
Oo.
Maya-maya, lapu-lapu, sapsap, tilapia, galunggong.
Hindi.
Ang bilis!
3 points para sa Barangay Palangoy ng Binangonan Rizal. Thank you, boys.
Okay. Barangay Hulo, pwede umayaw.
<laughs> Wow.
Laban lang.
Ay, ano, ayaw ba yan?
Ano? Uwian na ba o laban?
Laban!
Okay.
Sa tingin mo, kayang higitan din ng nauna?
Oo naman.
Ah, oo daw. Sino-sino ba yung mga yan? Pabato ninyo.
Pinapakilala ko po ang aming pambato, si Ate Jackie na malakas sa loob.
Sino pa?
Si Richelle, walang inurungan!
Oh, mga palaban pala to. Good luck!
Ate Rochelle, Ate Jackie, naka 3 points po sila. Kayo rin po ba? 3 points.
4.
Ay!
Oy!
Busted.
Tingnan natin to. Good luck po sa inyo, ate.
Good luck, ladies!
Go, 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 go.
4, ah.
90% confidence.
Yun. Yan ang labanan.
90% ba?
Hapag.
Good luck.
Okay, good luck. Isang category na lang natitira. Yan ay bagay. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Nasa bahay?
Hindi.
Nasa labas?
Oo.
Transportasyon?
Hindi.
Gamit na dinadala ng tao?
Hindi.
Nasa establishment?
Hindi.
Parte ng bahay?
Hindi.
Nasa loob, nasa labas?
Oo.
Nasa labas.
Oo.
Transportasyon, di mga sasakyan?
Hindi. Hindi, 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 hindi.
Bus.
Pass.
Next word.
Let's go,
Nasa loob ng bahay?
Hindi.
Nasa labas?
Oo.
Transportasyon?
Hindi.
Gamit?
Hindi.
Na dinadala?
Hindi.
Ng mga establishment?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi mga charger, mga electric?
Hindi, hindi, hindi.
Mga ganon?
Hindi.
Gamit?
Hindi.
Gamit sa bahay to?
Hindi, hindi, hindi,
Nasa labas, sinasakyan?
Hindi, hindi, hindi.
No coaching, Boss Joey.
Dinadala ng tao?
Hindi, hindi, hindi.
Dinadala ng tao?
No coaching, ha?
Gamit ng trabaho?
Inisip ko pa.
Hindi, hindi.
Profesyon?
Hindi.
Ha? Wala sa mga establishment?
Hindi, hindi.
O, pass. Nasa loob ng bahay?
Next word.
Nasa labas?
Oo.
Wait yun eh, wait.
Transportasyon?
Oo.
Na dalawa, gulong?
Hindi.
Tatlo?
Hindi.
Apat?
Oo.
Apat mga jeep, car, van, truck, train,
Pwede, pwede. Oo. Oo.
train, MRT, LRT?
Oo. Hindi, hindi.
Train.
Hindi.
Van, truck, cab, taxi, Kotse, jeep, tricycle, apat, van, mga ganon, cab, cab, taxi,
Hindi. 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 Oo. Hindi. Hindi. Hindi.
Apat ang gulong, kotse, jeep, van, car, van,
Oo. Hindi. Pwede, pwede, pwede.
Van,
Pwede.
van,
Pwede mag-pass.
Van,
Pwede, pwede, pwede.
Ay, is van, Ganon?
Pwede, pwede.
Pass.
<laughs> Kaya ko to. Bas apat gulong jeep, hindi ganon. Nasa van tayo.
Last 1 minute.
Pwede, pwede.
Nasa van. Malaki to.
Oo.
Bus, bus, bus.
1 point.
Bus.
Next word.
Na, loob ng bahay.
Oo.
Nasa labas. Nasa loob.
Oo.
Nasa sala.
Hindi.
Nasa kusina.
Hindi.
Nasa kwarto.
Hindi.
Nasa banyo.
Oo.
Panligo.
Oo.
Shampoo, sabon.
Oo.
Nasa loob ng bahay.
Points. 2 points.
Nasa loob ng bahay.
Last word.
Nasa sala.
Hindi.
Nasa kusina.
Oo.
Kusina, panluto.
Hindi.
Pagkain.
Oo.
Pagkain, kutsara, tinidor, pinggan.
Hindi. Pwede. Oo.
3 points. Makuha niyo pa!
Hop. Teka, very close to. Very close.
Naka 3 points din.
<laughs>
Pero check natin kung sinong barangay ang mas mabilis na naka 3 points. Leaderboard! Ayun na! Ang Barangay Palangoy, naka 3 points, 3 words in 49.42 seconds.
Ayan na.
Mas matagal yung Barangay Hulo, 2 minutes 30.26 seconds.
Barangay huli. Huli na po. Eh, huli. Eh, pero 10,000 naman yung tatanggapin nyo. Okay, Ellen!
Thank you.
Final tayo, Ellen. Jackpot.
Congratulations, Barangay Henyo. Sa iba pang Dabarkads sa barangay na gustong sumali at maglaro dito sa Gimme 5, pwede pa kayong mag-audition. Pumunta lang sa TV5 Media Center o magpadala ng inyong audition video via email. Nasa screen ang ibang details. Jackpot round na tayo. Kapag nakahula ang isang word, panalo kayo ng 20,000 pesos. Kapag dalawa, 30,000 pesos. At kapag nakatatlo, jackpot prize na 50,000 pesos. Good luck, laban, laban lang.
Barangay Palangoy ang papasok sa jackpot round. Wally, ano?
Yes. Bossing, ito si Lowen, tatanungin ko lang. Masyado mabilis yung mga kasama mga pambato ninyo. Masyado mabilis. Ayaw nyo bang palitan ng medyo mabagal?
Parang wag na po. Parang mas mabilis pa po kasi kami sa kanila eh.
Sila na sa jackpot round.
Opo.
Sige.
Sila na po.
Good luck. Hindi na daw mapalitan, Bossing.
Okay.
Okay, sige. Balik tayo sa pwesto.
Si Aris, mabilis eh. Pero tingnan natin.
Good luck. Timer ready. Give me 5 on the board.
Gawin.
Timer starts now.
Tao. Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Land.
Hindi.
Air.
Hindi.
Water.
Oo.
Pwede kainin.
Oo.
May shell.
Oo.
Shrimp. Crab.
1 point.
Bilis naman talaga.
Tao.
Next word.
Oo.
Tao. Parte ng katawan ng tao.
Oo.
Taas.
Hindi.
Baba.
Hindi.
Gitna.
Oo.
Loob.
Oo.
Digestive system. Respiratory.
Hindi. Hindi.
Reproductive.
Hindi.
Loob, basta loob.
Oo.
English.
Oo.
Lungs, liver, diaphragm, pancreas, large intestine, small intestine, anus,
Hindi. Hindi.
Taas. Medyo taas sa loob.
Oo.
Puso, kidney, lungs,
Hindi. Hindi. Hindi.
Arteries, ventricle, superior vena cava.
Hindi. Hindi.
Sobra naman.
Pass.
Pass.
Tao.
Next word.
Bagay.
Hindi.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Pilipinas.
Oo.
Luzon.
Oo.
Probinsya.
Hindi.
City.
Oo.
NCR.
Hindi.
Cabanatuan City. Las Piñas City.
Hindi. Hindi, hindi, hindi.
Antipolo City. Tao. Antipolo City.
Oo.
Antipolo City.
Oo.
Antipolo City.
Oo.
Antipolo City.
Oo. Oo.
Sa Rizal.
Oo.
Antipolo City.
Oo.
City of Antipolo.
Oo.
Lugar sa Antipolo.
Oo. Hindi.
Antipolo City.
Oo. Oo.
Antipolo City.
Oo.
Antipolo.
Oh, 2 points. Next word.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Hayop. Land.
Hindi.
Air.
Oo.
Air. Lumilipad. Malaki.
Oo.
Malaki.
Hindi.
Sa Pilipinas lang?
Oo.
Philippine Eagle.
Hindi, hindi.
Maliit.
Hindi.
English.
Oo.
Malaki.
Hindi.
Uwak. Tagak.
Hindi.
Owl.
Hindi. Hindi.
English.
Oo.
Philippine Eagle.
Hindi.
Hawk.
Hindi.
1 minute left.
Dove.
Ah.
Congratulations, Barangay Palangoy ng Binangonan Rizal. Naka 3 boards sila, panalo ng 50,000 pesos.
Okay, maraming salamat sa mga magkakabarangay na nakasama natin. Barangay Tanza Dos, Navotas City, Barangay Hulo, Obando, Bulacan, at Barangay Palangoy, Binangonan, Rizal. Thank you.